Cute na cute man sa paningin, hindi sila dapat ismolin. Yan ang mga hamster. Paborito silang bet ni Benedict na nakapagpatayo na ng hamster centers dahil sa pagmamahal niya sa mga mighty bulilit.
Binilhan ako ng classmate ko ng hamster. Tapos, yun yung nag-start ng interest ko sa pag-alam kung ano ba yung mga hamsters.
Sa sobrang pagkahumaling ni Benedict, pinag-aralan niya ang apat na species ng hamster.
Winter White, Campbell Dwarf Hamsters, Roborovski at Syrian. Ang Syrian hamsters, yung pinakamalaki, ang average lifespan nila is sa around average of 2 years. While ang mga Campbell tsaka Winter White ay mga nasa around 1.5. Ang Roborovski naman, nasa 2.5 yung average lifespan nila. Bakit? Dahil siguro very active sila.
Mura at madaling mabili sa mga pet store ang hamster. Pero mas pinili raw ni Benedict na mag-rescue. 2018 nang buuin niya ang grupong Hamster Keeper Philippines. Kalaunan, nagtayo si Benedict ng tinatawag niyang Hamdoption Centers.
Nanggagaling to sa mga previous owner na hindi na sila kayang alagaan, na neglect, na abandon, or let's say pumunta sa ibang bansa, wala mag-alaga, sinusurrender dito. Mga new owners na nag-alaga ng hamsters and dumami agad, hindi nila alam na mabilis dumami.
Sa ngayon, meron ng Hamdoption Center si Benedict sa Cavite at sa Mandaluyong. Meron din silang temporary foster centers para sa mga hamster sa Parañaque at Antipolo. Kahit pa rescued, never daw tinipid ni Benedict ang kanyang mga alaga. Kumpleto sila sa gamit, pati na sa pagkain nilang sunflower, mixed seeds, nuts, at fruits.
Napakakonti ng mga health issues ng hamsters, kaya maraming nag-aalaga ng hamsters. But of course, meron din yan mga cancers, meron din yan mga blood disorders, meron din silang mga parasites. And usually, the most common problems yung sa ipin nila.
Payo ni Benedict sa mga nais mag-adopt ng hamster, ihanda na rin ang bulsa. 2 to 3,000 pesos ang dapat ihanda para sa unang supplies. 500 pesos naman ang monthly maintenance para sa pagkain, treats at beddings. Ano kaya ang score ng hamster sa ating petometer?
Cost and maintenance.
I would say na nasa 7.
Yung demand sa time.
Demand sa time actually is mga 5 or 4. I-pet sila kung trip mo or may time kayo. At pakainin. At maglagay ng tubig sa water bottle. Kasi may sarili na silang habitat. Self-sustaining na siya. Sa space siguro 7.
Pagiging family and child friendly.
10. 10. Kasi madaling
Ayun, and last natin, cuteness.
Cuteness syempre 11. Pwede ba yun? 11?
Para sa mga naghanap ng cutie companion sa kanilang bahay, certified bet na pet ang mga hamster. Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.